Yun, ano sa tingin niyo, multo? Ha?
Eh, mauna ko, mauna ko. Gagamitan ko ito ng baka masamang elemento ko.
So yun mga ka-explore, no, magandang gabi. Nandito naman ako, DUKYO the Explorer po. Ngayong gabi, uh, pupuntahan namin nila Pinuno at ni Sarge, no. Uh, kasi meron nagsasabi na meron daw gumagambala ditong uh, lalaking nakaputi. Uh, sabi nila, sabi nila para daw multo o kaluluwa ng namatay, pero uh, di natin sure, no. Ka, kaya natin pupuntahan ngayon para ma ma-confirm na to kung natin kung totoo ba talaga na meron nagpapakita na nakaputi. At uh, siyempre kasama ko ngayon si Pinunong Gabriel at si Sarge. Uh, ayun.
Oh, magandang magandang gabi po sa inyong lahat, no? Lalo lalo na sa mga supporters ko at sa mga Dukyunatic. Shout out po sa inyong lahat.
Si Sarge.
Oh, wala ka magandang gabi sa inyo <laughs> lahat, mga kaibigan.
Asan karne, Sarge?
Ha?
Karne.
Wala na tong karne.
Ah, may, may, may nakatakip.
So, Tor, may gabi kaninyo tanan, Tor. Siya, shout out. Ah, Sara, samahan nyo kami sa aming adventure. Baliktad.
Ah, <laughs> yun mga ka-explore, no. Ah, ngayong gabi, no. Ah, kakaiba tong ano, explore namin, no, dahil ito ba'y multo o na hindi natin alam.
Marjula basta niya. Wala man siya kuya.
So yun, bago ako magsimula, no, meron akong isa shout out, no. Shout out kay uh, Ate Julie Soy, kay Ma Mama Chudura Banrenselar, kay Ma'am Minda Madriaga, kay Ate Jesusa Kabulisan, kay Jesusa Galapon, kay Ma'am Emilyn Abus Abon, kay Ate Marjula Abong, kay ah, Ma'am Ali uh, Julie Quezon, shout out po. At sa lahat ng uh, kay nila Ate Rosemary, Ate Connie Passion, Ate Grace, Ate Joyce, yun.
Ang
At sa lahat, ah, kay Ate Marjola, kay sa lahat ng Team Happy G C, sila Ma'am Juby Ilon, sila Ate Asiret, ah, si Ate Divine, shout out po, Ma'am Mariana, shout out. Sige, shout out. At sa lahat ng mga ano diyan, no, mga viewers, maraming salamat po sa lahat po ng uh, suporta ninyo sa amin sa Team Solomon. At uh, sa lahat po ng ano sumusuporta din kay Pinunong Gabriel, maraming maraming salamat po, no. Uh, nag-apply na po kami ng monetization ng channel na niya. Inaantay na lang namin na ma- ma-approve po yung application niya sa step three.
Only ibayon.
At uh, maraming salamat po talaga sa inyong suporta, no. Kung wala kayo, eh wala din kami. So, yun, tara.
Na, tara.
Tara.
Tara, Tor.
Tara.
So, tara na mga ka-Josars, no? Uh-huh. Pinuno, saan mo daw yung banda? Ikaw muna, Pinuno.
Dito na tayo dadaan.
Saan bang daan dito, Pinuno?
Dito tayo dadaan.
Ha?
Uh, da diyan tayo dadaan sa matuwid na daan.
Oh.
Huy. Lala. Ano yun, pinuno?
Hindi ko masyadong alam, parang pero kung ano yun, hindi ko alam.
Liwanag pa yung buwan, oh.
Plano kang Ma'am Sally
Shout out po sa iyo, Kuya Malin, shout out sa inyo mga ate.
Shout out po sa iyo, Kuya Charlie Tiamco. Bro, Tiamco, shout out.
So yun mga ka-explore, no? Uh, kasi meron akong na-explore na kagaya nito dati, no? Yung nakaputi, no? Na so yung nakaputi na lalaki, no? Kaya tingnan natin kung ganito rin ba o ano. Malalaman natin. Ha? Ano? Ala?
Nakatayo. Ano yung nakatayo?
Lah, uy.
Hmm.
Lah, nawala.
Wala bay.
Loko na.
Pinuno, wala pinuno.
Jesus, Ginoo!
Ingat kayo.
Ano ba yan pinuno? Ano ang tinig na yung pinuno?
May kasama pa siyang wakwak.
Ha?
May kasamang wakwak. Wakwak ngayon. Hmm? Yung aswang kasi, yung mga wakwak, marami silang mga iba-ibang tinig. May tinig na wakwak. May mga tinig. Basta marami silang alam na tinig.
Wala na yun pinuno.
Saan ka ayon napunta?
Na, nak nakita niyo, di ko masyado nakita ba? Nakita niyo? Yung nakaputi?
Oh, oh, nandyan, nandito lang kanina nakita na. Pati ni Bro Kim, nakita niya niya dito.
Ano ba? Nakita mo, Sarge?
Oh, nakita ko. Tumayo pa nga yan oh.
Hmm.
Pero wala na oh.
Uy, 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 saan to? Nahulog pa yung bunga ng kakao. Ano yun doon?
Oh, oh, ang buwan, kalahati. Pero
Ano yun nakita niyo doon? May nakita kayo doon?
wala kaming nakita.
Ha?
Wala.
Lah? Lah? Pinuno?
Eh, wala. Ayun.
Uy. Lah, ito, ito. Yan, meron nga.
Bro, Lux, hindi ka kilapit. Hindi natin alam kung anong gagawin niya sa atin.
Nakaputing lalaki. Nilapit tayo.
Eh, ano yan, bro? Bro, ingat, ingat ka.
Ha? Ayan oh. No?
Pero mag-ingat ako dito.
Bro, bro.
Ha?
La, may dugo kaming nakita.
Ha?
Parang dugo ng kanyang giliran.
Ano sa tingin niyo? Ano, ano to? Multo? Ha?
Mag-ingat tayo, hindi naman gumagalaw.
Yan, ano sa tingin niyo? Multo? Ha?
Oh, eh, mauna ko, mauna ko. Gagamitan ko ito ng baka masamang elemento ko. Dito ako, dito ako.
Huy! Huy!
Yun! Ah!
Ayun. Saan na yun? No?
Nawala. Hindi nakita, bro Kim?
Hindi.
Yung nakaputi ba?
Narato ko kasi.
Dito yun eh. Dito yun na. Dito yun nakatindig oh.
Delikado tayo. Pumunta naman yun.
Dito yun eh. Ah. Sino ba yung, ano yun, aswang?
Ano, hindi ko maintindihan. Ano, hindi ko ma-explain na may yun, bro Doc, kung ano yun.
Oh?
Ngayon, ang tinig, tinig na yun, aswang, wakwak, yung kwi. Yung kwi, bro Docs, sa araw, kanang patungo, pag, paggabi na ba, paggabi.
Oh. Diyan sila lumalabas.
Oo, hindi, magpakita to, parang manok.
Okay. Hmm?
Mm. Yun ang sabi ng aking lolo noon.
Mag-ibang anyo pala sila.
Ano yan nakita mo, Pinuno?
Ulo.
Ha?
Ulo.
Ulo? Nawala na yung nakaputi ba?
Ulo.
Ha?
Ulo. Walang katawan yan, Kuya Doc.
Ha?
Ulo lang.
Ulo?
Hmm.
Ulo?
Ulo. Hindi mo nakita?
Hmm. Yan o, yan o, ulo.
Oo.
Wala, meron nga. Wala, nakaitim. Huy, huy. Aswang, Pinuno, aswang.
Jesus, Ginoo!
Eh, narin mo kumain.
Saan na yun?
Wala, pinuno.
Puntahan ko, puntahan ko sa taas. Hey, ingat ka.
Yung lalaki nakaputi kuya. Sana yun?
Hoy, hoy, hoy. Pinuno, pinuno, ganito na lang. Pahayaan muna natin yung aswang. Du- yun, ang sundan natin yung nakaputi.
Siguro, siguro alalay niya yun.
No? Pero pag ano yan, umatake yung aswang, gamitan natin ng mutya yan. Ha?
Sige, nandito naman pa naman yung waterproof yung dala ko.
Unahin natin yung nakaputi.
Hanapin natin yung nakaputi. Ano kaya yun, Rudolph, no? Yung nakaputi?
Parang, iwan, parang mul, mul, oh, kaluluwa. Multo. Ano? Hindi ko maintindihan.
Tao.
O tao, parang tao din.
Pero parang, parang normal na tao naman. Kung titingnan mo, pero ano kaya? Hindi naman siya gumagalaw.
Mm.
Yun ang pinagtataka ko. Kasi hindi siya gumagalaw.
Hala, hala, hala.
La! Nandun!
Nandun na naman. Sarge, nandito, nandun, nandito.
Subukan kong gamitin yung
Oh, alis sabi siya
Yan.
Ginoo ko.
gumagalaw bro.
Yan o. Naka, nakatagilid siya.
Sumusunod sa atin. Parang sinusundan tayo ng uwi. No.
Hala, hala.
No. Ay, ayun oo.
Ha?
Oo, nandun.
Ano kanina ng ibon?
Parang, ah, yung ibon.
Ayun, lumipad.
Hala, lumipad. Hala, tura. Yun.
Dalawa.
Lumipad yung ibon.
Dalawa. Lah, ano yun? Pero kita mo yung ano bro, yung ibon bro. Oh, kita ko yung dalawa. Ano, nawala. Oh. Yung isa, patong pababa. Kaya,
Pero nawala, nawala ang ano.
hmm. Grabe ito. Sobrang delikado talaga dito mga lugar. Rudolph, sana yung nakaputi?
Nawala dito eh.
Ginamitan tayo ng tagulilong.
Nawala dito, dito, dito. Dito siya nakatindig oh.
Dito?
Oh, dito oh.
Dito lang talaga nakatindig.
Hindi kaya tuma, nagtago yun.
Mas ng boses talaga ng wakwak. Ah, may mga puno pala dito. Kaya siguro. Ano ka na tao yun?
Sarge, yung, yung ano, yung lumipad na ibon. Ano kaya yun oh?
Dalawa, Kuya Dok. Pero, pero sa ang kulay nila, analyze ko, analyze ko, Bro Dok, parang yung dalawang ibon, yun ang mag narinig natin.
Dalawang ibon? Nandun oh. Oh.
Yung narinig natin na saan? Twi. Yung twi ba?
Hmm.
Hmm.
Lala.
Yun. Kasi diyan papunta kanina, diyan papunta pababa yung ibon.
Yan na naman siya. Bro, nandito naman yung tinig naman bro.
Yun mga ka-explore, nawala yung lalaki nakaputi, no? Hoy, hoy. Sarge! Sarge, nandito na naman, Sarge! Andun sa unahan! Andun sa unahan! Ayun, no?
Hindi pa rin yung gusto niya. Hindi siya gumagalaw.
Ayun.
Hindi ba itong tao ito? Tao ba ito? Multo ano?
Hmm? Sarge, ano sa tingin mo, Sarge? Tao, Sarge, no?
Ha?
Tao, multo.
Iwan ko dito kuya, pero nakakaiba siya kuya.
Huh?
Tignan mo yung mata niya oh. Parang puti lahat, pati yung mata niya.
Lolo, yung mata puti lahat.
Huh?
Ano sa tingin mo? Bye. Pwede ka bang kausapin, bye? Pwede ka kausapin? Hindi nagsasal hindi nagsasalita, pinuno.
Ano kita niya?
Huh?
Bye. Si Pinunong Gabriel to.
Lo, uy.
Lah, lah.
Uy.
Ang lapit niya. Lah, doon yung aswang.
Ha?
Lah, doon. Doon, dyan.
Ha?
Nakita ko dyan. Gumagabang patungo dito, dito sa atin.
Ano yan, Sarge? Nawala siya dito, Sarge.
Parang, bro, bro.
Ha?
Parang lang lang lang, lang tayo. No, kasi pag mag yung magkikita yung nakaputi at sumabay mo pakita yung kwi.
Hmm.
Hmm.
Nawala, nawala siya dito.
Ano itong gawin natin? Hahanapin ko talaga to.
Hoy, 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 hoy. Pero nawala talaga yung nakaputi. Yung naka-extra, nawala na yung nakaputi.
Dito may lumipad kanina. Dito. Dito, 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 dito.
Ano yan dyan?
Dito may nakita ko kaninang lumilipad bro. Dito may lumilipad.
Ano kayang connection nung ano no, yung yung kuwi doon sa ano, yung lalaki nakaputi?
Bro, sa analisa ko bro, parang kung alalay niya ba o bodyguard.
Oh.
Hmm.
Sa samahan niya?
Sa parang
Hmm, kasamahan niya. Kasi kung yung magpapakita,
Lo, lo, huy, huy. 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 La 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 la. Sobrang tapang niya, oh. Pero yung lalaki nakaputi, wala wala na. Grabe naman yun. Sarge, at atras muna tayo, sir. Baka tamaan ka dyan na mabato. Yun, kanina, ibon lang yun. Pero ngayon, parang iba na yan, Sarge. Nang babato na, Sarge. Atras, atras. Atras, pinuno, atras, atras muna, pinuno. Wala na, wala na talaga yung nakaputi.
Jesus, Ginoo.
Hoy, hoy. Hoy, la, la, la. Hindi kaya yan tiyanak, pinuno?
Pero may posibilidad na tiyanak kasi yung ang tiyanak daw, ang sabi nila, yung tiyanak, pag mayroong tiyanak, ang una may mag humagulol ba, yung may may mamato.
Oh. Ah, ganun ba?
Oh, ganun yung tiyanak. Yan ang simula.
Hala. Huy, huy. Lala. Tiyanak?
Oh, oh, hala. Kita ko bro, Dox. Hindi mo nakita.
Ha? Ha?
May lumipad. Yan oh, may lumipad.
Huy. Talagang gumagalaw yung sanga, oh. Huy, huy. Huy.
Balikan natin bro, Dox. Parang
Ah, ganito, ganito, ganito. Pinuno, ha? Ha?
oh.
Sundan natin yun kung saan yun pupunta. Baka nandun din nagpunta yung lalaki nakaputi. Ha? Sige, sige. Pero ano, abangan nila sa ano, karugtong nito. Mahaba na yung video. Kailangan, kailangan natin putulin to. Ha? Pero patuloy pa rin tayo, ha?
Oh, sige. Sige, sige.
Sige, sige, sige.
Pahinga mo tayo konti.
So ayun mga ka-explore, hahabulin namin yun, no. Abangan nyo na lang po sa part two nito kasi mahaba na yung, uy, mahaba yung video, no. Mahaba yung video, no. Ayun, hanggang dito na lang po.